Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si John Clarence A. Repunte mula sa Grade 11 Quality. Ngayong araw, tatalakayin ko po ang timeline ng kasaysayan ng pag-unlad ng wikang Filipino. Ang ating wika ay isa sa mga pangunahing simbolo ng ating pagkakilanlan bilang mga Filipino. Unang-una, bago pa man dumating ang mga Kastila noong 1521, mayroon na tayong umiiral na wika tulad ng Tagalog, Cebuano, Ilocano, at marami pang iba. Gumagamit din ang mga katutubo noon ng baybayin, isang sinaunang sistema ng pagsusulat na nagpapatunay na mayroon tayong mataas na antas ng komunikasyon. Nang dumating naman ang mga Kastila, ipinakilala nila ang wikang Espanyol bilang opisyal na wika ng pamahalaan. Ngunit, kahit ganito na ang kanilang layunin, patuloy pa rin ginagamit ang mga katutubo ang kanilang sariling mga wika sa pang-araw-araw na pamumuhay. Pagkatapos ng mga Kastila, dumating naman ang mga Amerikano noong 1898. Kasama ang kanilang kolonisasyon sa ang pagdala ng wikang Ingles, na ginawang pangunahing wika ng edukasyon at pamahalaan. Sa panahong ito, malawakang itinuro ang Ingles sa mga paaralan, na nagbigay daan sa mga bilingualism ng maraming Pilipino. Noong 1935, sa ilalim ng Saligang Batas ng Pilipinas, itinakda ang pagbuo ng isang pambansang wika na ibabatay sa isa sa mga katutubong wika. Itinatag ni Pangulong Manuel L. Quezon ang Surian ng Wikang Pambansa upang mag-aral at pumili at magiging batayan ng pambansang wika. Noong December 30, 1937, idineklara ni Pangulong Quezon na ang wikang Tagalog ang magiging batayan ng ating pambansang wika. Ito ang naging simula ng pormal at pag-angat ng Tagalog bilang wikang pambansa. Simula noong 1940, naging bahagi na ng kurikulum sa mga paaralan ang pagtuturo ng wikang pambansa, na noon ay nakabase sa Tagalog. Sa ganitong paraan, mas maraming Pilipino ang nagsimulang matutong magsalita ng pambansang wika. Noong 1959, pinalitan ang pangalan ng wikang pambansa mula Tagalog at ginawang Pilipino. Ang layunin nito ay nagpapakita na ang wika ay hindi lamang para sa mga Tagalog, kundi para sa buong Pilipinas. Sa Saligang Batas ng 1973, itinadhana na ang wikang Pilipino ay patuloy paunlarin at tatawagin ng Filipino. Ang wikang Filipino ay sumasalamin sa iba't ibang wika ng bansa, na nagpapakita ng ating pagkakaisa. Noong 1987, sa ilalim ng bagong Saligang Batas, pormal na kinikilala ang Filipino bilang pambansang wika ng Pilipinas. Nakasaad din dito na ang Filipino ay dapat pagyamanin at palawakin base sa iba't ibang wika ng bansa. Sa kabuuan, ang kasaysayan ng wikang Filipino ay sumasalamin sa ating kasaysayan bilang isang bansa.
Ang ating wika ay patuloy na nagbabago at umuunlad. Isang simbolo ng ating kultura, pagkakaisa, at identidad bilang mga Filipino. Maraming salamat po!